Hey yo! What's up mga idol? It's me Remz again at welcome back again sa aking YouTube channel. So, uh, matagal, isang buwan din ako uh, hindi nakapag-upload mga idol, hindi nakapag uh, vlog. Uh, welcome back, welcome back mga idol. Welcome back sa akin pala. So, for today's vlog mga idol ay ay meron akong iba-vlog. Ano ang trabaho ng isang bagger sa isang enterprises? Yun mga idol. So bago muna yan ay quick intro muna tayo. Hey, I'm, ba- I'm back mga idol. Uh, Rem'z Vlog. So ito ang update ko ngayon. Ano ang trabaho ng isang bagger sa isang enterprises? Una mga idol, uh, count the quantity of the item. Ibig sabihin mga idol, uh, binibilang nila kung ilan yung item na binili ng isang customer na customer. Yun po ang una, binibilang nila. Pangalawa, packing or packaging the item. Ibig sabihin mga idol ay sila yung taga balot ng mga binili ni customer ng mga customer. Yun. So halimbawa, kung hindi naman karamihan yung binili ay ipa-plastic lang nila. Sa isang enterprises, plastic lang yung lagayan. Halimbawa, mm, hindi naman karamihan yung binili. Yun mga idol, taga-balot. At saka halimbawa, kung marami naman yung binili, mm, tatanungin mo yung customer kung ipapabox niya ba or plastic lang. So kung ang sabi ng customer ay ibabox lang, so ibig sabihin ilalagay mo siya sa karton. Yun mga idol, tagabalot ng uh, mga binili yung bagger, isang enterprises. Pangatlo, halimbawa nabalot mo na, uh, na-packaging mo na mga idol yung mga binili ng uh, ni customer, ay siyempre check the receipt. Yun yung pangatlo. Titingnan mo doon kung tama yung mga binalot mo na item, tsaka kung tama doon yung uh, quantity, kung ilan yung item na binalot mo, kung tama doon sa resibo. Yun yung pangatlo mga idol. Pangapat, ito yung pinakamahalaga.
Assisting customer. So halimbawa, uh, marami yung kanyang pinamili, hindi niya kaya, uh, i-assist mo siya palabas. Bibitbitin mo yung kanyang mga uh, binili palabas. Yun mga idol. So kapag halimbawa nagustuhan niya, nagustuhan niya yung uh, pag-assist mo sa kanya, bibigyan ka niya niya ng tip. Noon kasi mga idol, sa nung tatrabaho pa ako sa Shimmer Enterprises, uh, kinukuha ko yung tip nila kasi dagdag pa yun sa araw mo. Huwag ka na mag-inarte, pangkape pa yun <laughs> mga idol. So yun mga idol, yun yung uh, trabaho ng isang bagger sa isang enterprises. Una, count the quantity of the item. Pangalawa, packing or packaging the item. Pangatlo, check the receipt. And pangapat, assisting customer. Yun mga idol. Ano ang trabaho ng isang bagger sa enterprises? Yun po yung apat. Yun po yung tandaan nyo kung halimbawa mag-apply kayo uh, sa isang enterprise, halimbawa sa Shimmer dito sa Masbate. Mga idol, yun kasi yung trabaho ko noon nung pumasok ako sa isang enterprises. So yun mga idol, at uh, sana may natutunan kayo doon. Uh, kahit hindi man ako kagalingan sa pagdating dito, uh, marunong lang. It's true experience lang mga idol. So hanggang dyan na lang mga idol, at maraming salamat.